Hi guys. Good evening. Daming ulam guys, oh. Kasi dito kakain yung pare. Ano, ewan ko kung anong ulam to. Dito kakain ngayon, ay mamaya pala ang galing sa simbahan ang pare. Dito sila kakain. Kaya yan. Sarap guys, no, yung ulam. Ewan ko ano pa tong isa. Isda. May bisita pala sila. Yun pare pala, yung mga kasama ng pare. Ito masarap guys, di ba? Ito yata yung ano eh. Ewan ko anong, <laughs> hindi ko alam itong pangalan nito guys. Hindi, wala akong alam sa ulam. Basta ako, kain lang ako. Ito, ito ano, to baboy ata to. Sarap, di ba? Kaso para sa bisita, ewan ko lang kung anong oras yun dadating. <clears throat> Malabo talaga yung kamera ng cellphone ko. Kaya mas maganda pa sana sa ano, sa back. Kaso lang, in, ayaw nila ng ano eh, yung back ang gagamitin. So, kailangan daw talaga nakaharap eh, sa front camera. Yun guys, mamaya bisita ang kakain nito. Hindi ko lang alam kung anong oras sila darating. Pagkatapos siguro ng simba. Pagkatapos nila magsimba dito, didiretso siguro dito sila. Smile on your face, let's me. Nagutom tuloy ako guys. <laughs> Nagutom tuloy ako sa ulam na to. Kaso hindi pwede bawasan eh. Yan. Ano nga ba ang tawag ditong ulam luto na to? Ito pansit. Ito, uh, ewan ko lang ano to. Baboy ata to eh. Baboy nga to, hindi ito manok.
Ito, masarap din to guys. Isda. Ah, ang tawag ditong isda na to. Hmm, kalimutan ko. Bisugo yata to eh. Yan na guys. Bye-bye. Kasi baka ma da, maabutan ako ng pari. Mga pari ito.